Hello mga Inday, so ayan, nandito ako sa Bella Chica Beauty Studio. Kasi second season na ng aking kilay. So ayan mga Inday, two to three years nga po pala ang tatagal ng ating kilay. Basta tapusin nyo ang second season. At yan po yung unang anesthesia na nilagay sa aking kilay bago po lagyan ng shape ang kilay ko. At kasama ko nga po pala dito si Camille Valderrama. Ang pinagawa naman po niya ang kanyang labi kasi gusto niya po ng red lips. So ayan, pagkatapos din po babara ng anesthesia ang labi yan ng ten to thirty minutes. Pag labi po kasi ay masakit po talaga kaya mahaba-haba ang pagbabad ng anesthesia. Aabot po yan ng thirty minutes. So ayan, ginagawa na po ang kanyang labi, sinishape at sinishade na rin po. Bago yan ay ginagawa na rin ang pangalawa kong anesthesia. Binabad na rin po yan ng ten to fifteen minutes bago po shadean.
At after fifteen minutes, nag-shade na nga ulit si ate dyan sa left side ng kilay ko. So ayan mga inday, hindi nga pala ako nakaramdam dyan ng sakit. Ramdam mo lang na merong gumagawa sa kilay mo kasi hindi mo na maramdaman yung sakit kasi pangalawang anesthesia na nga naman ang pag... Kaya hindi na masakit. Ako'y pinagpalit pero di yun masakit. Alam mo kung bakit? Mas mahal ako nung pumalit. So ayan mga inday, after a year, a year, a year, a year ago. So ayan, pagkatapos po ng ilang minuto, ay natapos na rin ang isang kilay nang walang sakit. So, ayan mga inday, kung gusto nyo magpagawa ng kilay, dito na kayo sa Bella Chica Beauty Studio.
Bella Chica Beauty Studio.
Ayan, ang ganda. So, ayan mga inday, after nyan, dito naman sa kabilang side, sa right side ng aking kilay. So, yan mga inday, yung second season finish. Yun, pak, pak, ganon. So, tiis ganda. Yan yung totoong tiis ganda. May result agad. Diba? Kitang-kita.
Yung resulta, ang ganda. Pak na pak. Wag lang tumingin sa aking ilong na malaki ang butas. <laughs> So yan mga inday, kung gusto nyo rin magpagawa ng ilong, meron din sila dyang pampatangos. So nakita ko, pwede lang kayo mag-query sa kanilang Facebook, magpapa-schedule kayo kung anong gusto nyong ipapagawa sa inyong face. So meron sila dyang glutathione, merong liquid eyeliner na maintain, oh, permanent. Pwede rin kayong magpagawa. Lip therapy, meron din. So, basta i-query nyo lang sila sa kanilang Facebook. Hanapin nyo lang yung Facebook page nila ng Bella Chica. Meron silang iba't ibang branch kung saan kayo malapit. So, ayan lang guys. Thank you so much sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe. And kung mapanood nito sa aking Facebook, i-follow niyo po yung aking Facebook. Thank you so much. Kung maki- mapanood niyo naman to sa aking YouTube, pa-subscribe na rin po sa aking YouTube para lagi kayong updated sa aking anytime na mag-upload ako ng new vlogs ko. Thank you so much, babush. God bless you all, guys. See you next vlog. Mama, ma.